Hello guys! Yan, record lang tayo, no? So hindi natin natuloy yung ating live kasi ano, kanina yung live natin, no, about sa merge. Doon sa merge ay hindi natuloy dahil nag-live nga si Kalingap Rab. So ayan, so meron lang akong iparating sa inyo. Salamat pala sa mga lahat na bumabati sa akin. Thank you talaga sa inyong lahat. Then, isa din sa ginawa ni Teacher N. Thank you so much, Teacher N, sa ginawa mong video para sa akin. Sa lahat na nag-greet sa aking birthday. Thank you so much sa inyong lahat. Then, hindi ko inaasahan yon na may ganun pala para sa akin, lalo na ang ano natin doon, yung founder ng Kalingap, at isa si Kuya Val na nag-greet sa akin. Hindi ko talaga inaasahan yun, no, at napaluha talaga ako doon. Hay, nako, iwan. Eh, matibay yung puso ko pero napaluha ako dahil ano, meron ding isang ano, taga Hong Kong, yung amo ko dati, yung una kong amo sa Hong Kong, at nag-ano din sa akin, hindi din nalimutan nila yung birthday ko. Nag-greet nga yung mga alaga ko sa akin, no. So, ayun, nakaka-inspire na ano, itong araw ko ngayon. So, ayun. Basta pasalamat na lang ako sa lahat-lahat na bumabati sa akin. Thank you so much sa inyo guys na sa inyong ano, pagbati. Ayan. Wala akong maraming ano masabi dahil kahit ako lang ay nag-iisa dito, nag-iisa tapos walang ano, kahit ano ba to, yung masaya naman kahit ako lang dito, wala akong ano, walang celebrate, no. Salamat sa ano, salamat talaga sa ano, mga pagbati, no. Ay nako. <laughs> Hindi ko inasahan. So wala akong ano guys masabi. So ito lang yung ano ko, pag ginawa kong mag-record din para iparating ko rin sa inyo ang aking pasasalamat. Ayan, so ayun, maganda yung ginawa ni Teacher N. Napakaganda na ano, video na great para sa akin. Ewan, wala akong masabi talaga. <laughs> Kahit ganito lang yung ano ko dito, buhay ko, pero maraming nagmamahal. Salamat, salamat sa inyong suporta sa aking channel. Yan, ayan, sa mga nagbati sa akin, yung mga sinasabi nila na huwag ako magbago, hindi, hindi po magbabago si Maramara. Mula sa pagkabata hanggang tumanda na lang ako, ganun pa din ako, no? Walang pagbabago sa sarili ko. Kahit nung wala-wala ako, tapos nagkaroon ako, ganun pa din ako. Down to earth pa rin yung ang pagkatao ko. Hindi ako mayabang na tao na umasinso na ng kaunti ay nagbago na. Hindi po ako ganyan. No? Hindi ako ganyan. Ayan, marami po akong natutulungan, may ibang tao, sa pamilya ko, sa mga kamag-anak ko. Ayan. Kahit wala na matira sa akin, basta ako ay nakatulong, ano na yun sa akin. Masaya na ako doon na marami akong natulungan. No? Kahit saan man ako, nung nasa Hong Kong pa ako, o kahit sa ibang bansa, sa iba pang bansa, talagang ang ano ko, yung puso ko talaga guys is maawain talaga ako guys, no? Kahit ano, sa dami kong mga kaibigan na natulungan ko, no, pero siyempre minsan yung iba kasi ano na, wala na wala na, nakalimutan na ako, pero okay lang din yon. At least nakatulong ako sa kanila. Hindi, alam ko hindi nila ako malilimutan. Pero busy lang ata sa buhay nila. Ayun, so thank you sa kay Kuya Bal, sa pagbati mo sa akin, Kuya Bal. Thank you talaga. So thank you talaga ng marami, no, sa pagtanggap mo sa akin sa Kalingap at pag ano mo din sa akin sa yung pag-reaction ko at nakabilang ko sa merge. Nang dahil sa iyo, yun, nakapasok ako rin doon sa merge. So, pasensya na kayo sa aking ano ha, yung mga sinasabi ko, pabalik-balik. Eh, wala naman kasi akong maisip. Kasi hindi kasi din ako sanay guys. How many years na rin akong ano no, nabuhay sa mundo at nagkaroon ng birthday. Eh, hindi talaga ako kaugalian ang yung maghanda. No, hindi talaga ako masaya na rin ako at least mayroong mga tao na nagmamahal sa akin. Enough na yun sa akin. No need na kailangan ng ano, gasto or ano, magasto. Huwag nang yung gasto-gasto. Kasi ganun pa din. <laughs> Buti kung gagasto ako ay gaganda ako. Hindi naman ako gaganda. Ganito pa rin yung mukha ko. <laughs> Ayan, no. Nakakaano.
So, ayan lang. Basta kay Master Worm, thank you. Kay Sis Matit Gabarda, happy birthday din sa'yo, Sisi. Pareho tayo ng ano, birthday, no? So, happy birthday din yun. Si Kalingap Lydia, thank you, Sisi Kalingap Lydia. Kay Bilionis, thank you. Kay Sisi Maria Cosinera, thank you so much, Sisi Maria Cosinera. And kay Laura M. Berake, thank you, Sisi. Thank you din sa iyong ano ha, sa share blessing ha, na para sa aking anak. Thank you so much. Malaking tulong na rin yun, sis. Ayan, then, ayun, kay Maymay, thank you so much, May. Thank you. So, baka mayroon pa akong nalimutan. Yan. Basta sa lahat ng nagmamahal sa akin, thank you so much talaga. Hindi talaga ako nagsawang magpapasalamat sa inyo. No? So, yan. So, yung mga hindi pa nakapanood ng video ni Teacher A na ginawa para sa akin, please panoorin ninyo yung video na ginawa niya. Maganda. Maganda yung video na ginawa niya para sa akin. So, yan guys, suportahan natin ang Team Merge. At kay Sis Mighty Amy pala din, isa din siyang nag-greet sa aking birthday. Thank you. Ginawaan talaga niya ako ng short video, no? Yun. Then, sa Team Kali, sa Team Merge, thank you sa inyong lahat. Ayan. Sana tuloy-tuloy yung ating gagawin sa pagtanggol sa Kalingap. Kailangan kasi din natin ng ano eh, yung ano ba yun, yung ano bang tawag doon? Kapayapaan, katahimikan sa Kalingap, lahat aangat, walang maiiwan. Ayan. Dahil sa merge, natulungan natin si Kuya Val, si Kalingap Rab, sa kanilang, sa mga ano, kasi sobra kasi silang busy, no? Hindi nila talagang maasikaso ang buong Kalingap, ano, Kalingap member, kung ano na nangyari sa mga kasamahan natin mga Kalingap member. So, ayan. Malaking tulong talaga yung merge, no? Salamat talaga din sa mga nag-support sa merge. Thank you talaga sa inyo. Kaya padami ng padami na kayo na sumusuporta na sa merge. Dahil sa inyong pagmamahal kay Kuya Val at kay Kalingap Rab. Ayun. So, ayan. Sa Team Kuroda, thank you so much sa Team Kuroda. Pasensya na sa Team Kuroda. Hindi na ako masyadong nakapag-upload ng mga videos para sa Primer dahil wala na nga din akong mai-upload, no? Dahil na-busy po tayo.
Na-busy po kami sa ano. Minsan din nagpapahinga yung utak ko kasi sa sobra ko na ding nakatutok sa ating mga gadget, no? Kasi yun, sumakit na yung ano ko, ulo ko. Kaya nagbawas-bawas muna akong ano, mag-ano sa gadget, nakatutok. Nilayo ko na nga yung mga ano eh, kasi pag once na medyo malapit yung ano sa akin, lalo na gamit ako ng laptop, parang ano siya, sumasakit yung ulo ko. Kaya doon. So ayan guys, panoorin nyo lang yung video na ginawa ni Teacher N. Thank you so much sa inyong lahat. At sa pamilya ko, no, walang nag-greet sa pamilya ko. <laughs> Pero okay lang yun dahil sanay ako dyan. Dahil hindi naman talaga importante sa akin. Sa akin lang yun guys, ha? Hindi naman importante talaga sa akin yung birthday, no? Kasi, pero nagpapasalamat pa rin ako dahil maraming nag-greet sa akin. Kasi lumaki ako, kasi tumanda ako na hindi po nagsi-celebrate ng aking birthday, no? Hindi ako nagsi-celebrate. Nag-celebrate lang ata ako isang beses lang yun, isang beses. Pero kunti lang, kunting handaan lang. Yun. Pakain lang ng kaibigan, no? Sa abroad pa ako. So ayan, no, pasensya na kayo ha kung ano yung mga ano ko, parang nagkagulo-gulo, hindi maayos yung sinasabi ko. Eh kasi ano lang ako, na surprise lang ako. Yun, parang ayoko sana itong gawin pero gusto ko, sabi ko, gagawa na lang ako ng video message sa mga ano sa akin, sa bumabati sa akin. So, yun no, napaka ano yung araw ko kasi 25 pa lang sa nung araw na kahapon, 25, November 25, ang daming mga may pangyayari sa araw ko na yon. Nakausap ko yung auntie ko na matagal ko na hinihintay na makontak kami kasi ano nga siya doon na sa Hong Kong, may sakit. Yun, nakontak ko na siya, nakausap. Masaya ako that time. Then, nung nag-live din ako nung kahapon, hindi ko expected na pinapaliparan po ako ng $200. Ewan, bakit ganun nangyari? So, kay Lord na yon, si Lord na yon ang ano doon, gumawa para sa akin, no? Thank you so much, Lord. Dahil hindi mo pa rin ako pinabayaan, no? Kahit hindi na ako nakatulong sa aking pamilya, pero nakatulong kunti-kunti lang, nakatulong, ano, kunti. Pero, yun na nga, pero sa aking YouTube naman, Sa sahod ko sa YouTube, hindi ko pa nakuha. Baka ano ko na, i-check ko na kay para i-share ko rin yung blessing ko na natanggap ko. Kasi yung iba kasi yung siyempre yung palipad, mag-share po tayo doon kasi ano yun eh, easy money yan eh sa YouTube. Easy money yung mga palipad. So kailangan natin din i-share din sa ating mga kababayan natin na kailangan din ng ano, tulong, no? Eh, tayo naman, okay naman ang buhay natin, pero yung iba nating mga kababayan natin na mahirap na siyempre, ang laki din ng mga pangailangan nila. So ayan guys, thank you so much sa inyong lahat. Lalo na kay Kuya Bal, kay Ate Edna, thank you so much sa inyo. No, hindi ko talaga to makakalimutan dito sa Kalingap. No? Dahil, yan, malaking ano, malaking tulong to sa yung ginawa nila Kuya Bal sa akin, yung pagtanggap sa akin sa Kalingap. Dahil ni Teacher N, dahil si Teacher N kasi ang nauna sa Dait at sumunod na lang ako. Kasi sabi ko, ikaw muna mauna sa Dait sis, bago na lang ako dahil yun na nga sabi ko, mag-aano muna ako yung bang nag-o-observe ako ba na ano ba yung sitwasyon. Sabi naman Teacher N, maganda. Aba, oh, sige, punta na ako dyan. Yun, kaya nagpaalam ako kay Kuya Bal na sasanib ako sa Kalingap. Ayun, umuki naman si Kuya Bal. So, nang umuki si Kuya Bal, siyempre, go din ako sa ano, dito sa Dait, doon sa Dait. Ayan guys, thank you so much guys, no. Dito na lang ako, dito na lang talaga ako. Salamat sa mga lahat na bumabati sa akin. Salamat, we love you all, and thank you sa inyong suporta sa akin, sa aking channel. No, sana hindi kayo magsawa, ako ay suportaran. Darating din ang time, maano din kayo, lalo niyo ako makilala kung sino talaga si Maramara, no? Ayan. Mabuti naman din akong tao. <laughs> Pero pag ano din ako, pag halimbawa inaway ako or what, kalmado lang din tayo dyan, pero hindi natin patulan, no? Kung mangyari man yan, siyempre, pangaralan na lang natin yung taong naninira sa'yo or ano, kahit man ano. Pero sa ngayon, wala pa naman akong ano, parang relax lang ako, relax lang ako. Relax ako sa mga ano, kung meron mang mga ano, mga basher o what, relax lang tayo dyan dahil hindi naman nila ako kilala, no? So, ayan guys, thank you so much. Bye-bye.